Good day sa lahat, payong mag-asawa. Para sa mag-asawa na hindi magkakasundo, para sa mga mag-asawa na may napagdaanang problema, hindi pagkakaintindihan, may alitan, away, o anumang bagay na dahilan ng pagkasira sa inyong pamilya. Mas mainam na kung may problema kayo, pag-usapan nyo. Dahil kayo lang din ang makakaayos niyan. Kayo lang din ang makapagresolba sa problema nyo kung anong ikakaayos. Huwag nyo pong ipagsabi sa iba or ipa-comfort sa iba yung problema nyo kasi yan ang dahilan ng pagkasira. Masirap pag maging broken family, mga bata na apektuhan. Mas mainam pag-usapan nyo ang problema, kung anong ikakaayos at ikabubuti para sa isang buong